Bago ang lahat, ang aking pong taus-pusong pakikiramay sa muli. Nakausap niyo na ba ang kapulisan natin tungkol dito?
Ang sabi wala pa daw. Yung DNA, tapos yung sa SOCO wala pa yung resulta.
Kailan ho ba natagpuan yung bangkay ni Mary Joy?
July 11, 2024 pa po, Idol Raffy.
July 11.
Last year pa. So hanggang ngayon wala pa rin.
Opo. Wala pa daw po.
Oo, dito lang.
Ni autopsy daw po, wala.
Wala.
Ni file ng case, wala pa din daw.
Wala.
Magandang hapon po, Sergeant Dumaog, sir. Kuha lang po kami ng update.
Okay, sir.
2024 pa ito, sir.
Ang masabing insidente, sir, is nangyari siya, sir, noong July 10, 2024.
Last year pa. Nagawa na po ng autopsy ito pong bangkay ni Mary Joy.
Hindi na autopsy, sir.
Bakit po hindi? Sige po, kaya mo yan. Sige po, diretso mo. Kaya mo yan, sir.
SOP kasi, sir, na upon the request of the pamilya ng biktima, sir.
Okay. Nag-request po ba kayo na ipa-autopsy?
Wala man. Hiingon si ang katong kaluha sa akong asawa, hiingon nga autopsihon diri nako.
Oh.
Di nga na ako nga wala man tay kwarta.
Pero gusto nimo.
O gusto.
O untag doon na pay kwarta.
Kaya lang walang kwarta.
Walang oh.
Oh.
Sargento, gusto niya ipa-autopsy yung kanya misis kasi tinatanong niyo kung papa-autopsy.
Senator Raffy.
Sabi niya, eh wala naman akong pera pang bayad sa autopsy, eh libre yon sa inyo. Kasi may foul play doon sapagkat merong natagpuan na meron siyang pasa sa bukol sa ulo tapos may guhit ng lubid sa liig.
Sakal.
So dapat pina-autopsy niyo na agad. Kaya mo yan, sir. Sige, isip ka muna, sir.
Yes, sir.
Habang nag-iisip ka, sir, kakausapin ko si Major. Major Esek, bakit, sir, hindi pina-autopsy ninyo, pinasoko yung pong bangkay ni Mary Joy Suwan? Palibasa ba'y mahirap lang sila?
Yung time po ng insidente, sir, is hindi pa po ako yung ipupulis dito sa Sapang Dalaga.
Magandang palusot. Sir, kailan po kayo naging chief of police?
March 11 po, sir.
Itong March lang.
2025. Yes, sir. Yes, sir.
Kasi para sa akin, sir, malaking kababalaghan kung bakit hindi pina-autopsy itong bangkay ni Mary Joy na maliwanag na maliwanag pa sa sikat ng araw base sa kanilang mga sinabi dito ngayon, na yung bangkay na tagpo ang may guhit ng lubid sa liig, mga black eyes. Yung palang sana, agad-agad nag-ring ng mga alarm bells sa inyo at pina-autopsy agad yon. Pinadaan sa SOCO, pinaforensic, etc., etc. At hindi ginawa 1 year ago pa. At itong si Master Sergeant Dumawag, yung inyong investigador, eh, hirap na hirap magsalita. O lapasadin na utal. Ito ba ang ibibigay niyong serbisyo sa mga tao? Palibasa sila yung mga may hirap lamang at nakikita nyo na walang pinag-aralan. Ganun ba kayo magturing?
Meron naman pong sa case folder, sir, is nag-request po ang PNP Sapang Dalaga ng SOCO, sir. In fact, sir, meron pong SOCO report po, sir.
Oh.
Hawak ko po ngayon. Base po sa result ng kanilang pag-conduct ng initial investigation, sir, is meron po silang nakita, noted po, sir, na maggots On the left face of the victim, contusion on the right side of her face, and abrasion on the neck, sir. Yun lang po, sir. Wala pong sinabi na may lubid o may ganun, sir. Kaya po, sir, yung tungkol po sa autopsy, sir, is yung standard operating procedure po namin, sir. Pag mag-request po yung biktima, sir, yung family ng biktima, is ipaprocess po namin, sir. I-cater po niya namin, sir. Yung tungkol naman po sa gasto, sir, is kung ako sana yung nandun sa time na yun, sir, is makiter man natin sir, sir. Kasi pero man tayo mahanap po tayo ng ano, sir, yung mga makatulong.
Okay. Well, nagkataon na hindi kayo ang chief of police noon. Pero kung kayo ang chief of police, nagawa na dapat lahat ng proseso. Eh yun nga po sir, ang sabi niya, gusto niya sana pagawa agad yung autopsy. Kaya lang, akala niya kasi may bayad. Eh sabi ko, libre yun.
Yun nga ang problema kasi, sir, eh, is yung biktima, sir, yung family, yung akala nila, sir. Kaya dapat i-inform nila yung PNP kung anong gusto nila, sir, para masulbad na yung problema, sir.
Hindi sir, in-inform nga niya doon kay Sargento.
Meron tayong solution, sir.
Kaso, sinabi nga niya kay Sargento, eh gusto ko kaya lang, walang pera.
Ang sabi ng investigator ko, sir, is hindi man siya na-inform, sir. Ang sabi ng investigator, sir.
Sir, walang kaalam-alam itong sila eh. Kayo po ang magsasabi kasi kayo po ang maraming alam. Kayo po ang investigador. Kayo po yung mga pulis na dapat nag-educate sa kanila kung ano yung mga karapatan nila, kung ano yung mga pwede nilang makuha mula sa inyo at mula sa ating gobyerno, ano ma-avail nila ng mga serbisyo.
Yes, sir. Tama. Yes, sir.
It should come from you. Kayo dapat ang nag-offer niyan.
Pero, sir, yes, sir, nakita ko, sir, na ginawa talaga ng paraan ng investigator, sir. In fact, sir, nag-request nga sila ng, kasi wala mang, ano, sir, walang mga witness. Nag-request nga siya ng, ano, sir, ka DNA cross-matching, sir. Ay, yun lang hinintay natin, sir. Pag mayroon na yung result, sir, is mapile natin yung case, sir.
Okay, wala ba kayong mga person of interest man lang? Eh, last year pa ito.
Meron, sir.
Okay.
Meron kami person of interest, sir. In fact, sir, nakuna na din ng DNA sample sila, sir. Pinadala na namin sa Provincial Forensic Unit. Tapos pinorward na po doon sa Mega Lab nila sa Davao City, sir. And until of now, sir, wala pa pong ano, sir, result. Meron, sir.
Kailan niyo po ginawa yon?
Yes, sir.
Yung pagkuha ng DNA sample?
July 29 po, sir, 2024, sir.
Okay, July 29, 2024, hanggang ngayon wala pala yung result?
Yes, sir. Palagi po namin pinapollow up sa ano, sir, sa Provincial Forensic Unit. Ang sabi din doon, sir, is wala pa din pong feedback galing sa Legal Lab Davao City, sir. Sir.
Well, kung kinakailangan, sir, pumunta kayo doon, puntahan nyo in person. Palibasa ba'y mahirap lang itong pamilya ng biktima, hindi nyo masyado binibigyan ng importansya.
Ang proseso kasi.
Matagal na ito, sir. Last year pa dapat kayo mismo ang nagpa-follow up. Tawagan yung provincial director, tawagan yung regional director, tawagan si Chief PNP. Kung gusto, maraming paraan. Ito yung palagi ko sinasabi. Kung ayaw, maraming dahilan.
Ang party list na masasandalan, AXIS.
Colonel Magleo, magandang hapon po. So baka sir, mapabilis kasi tuwing nagpa-follow up na po ito si Major Esek, eh, pinaikot-ikot lang daw siya.
Nagkausap po kami ng Provincial Field Unit ng Forensic Group, Lieutenant Colonel Badi.
Opo.
Ang sabi po niya po ay They are just waiting of the result na manggagaling po sa Davao. So yun po ang medyo dilemma po natin, sir, because of some delay ng kanilang mga ginagawang result.
Okay. Why don't we call the Forensic Davao PNP para kayo mag-verify?
Yes po, sir. Gagawin po namin po yun, sir.
Good. Thank you, sir. So, today, sir, kayo po mismo, kayo si Colonel Magleo, Provincial Director, I'm sure respetuhin kayo nito mga taga Davao Forensic PNP. Kukuha po kayo ng DNA cross-matching result. Sabihin nyo, overdue na po yun 8 months ago pa.
Yes po, sir. Opo.
Kasi nga, sir, ang tingin ng mga tao rito, palibasa ay mahirap lamang sila. Eh binibigyan sila ng delay na hustisya at serbisyo. Dapat, sir, patas, whether mayaman, mahirap, dapat pare-parehong serbisyo po ang binibigay natin sa kanila, di po ba?
Yes, sir. Tama po yun, sir.
I will help also. After talking to you, sir, kakausapin po namin ang PNP Camp Crame para siguro pati yung PNP Camp Crame tumulong pumukpok. Major Esek, paano po na-discover si person of interest?
By interview, sir, is meron pong something na mga discrepancy po sa mga sagot nila, sir. Kaya naging personal of interest po sila, sir.
Ilan po? Marami ba sila?
Dalawa lang po, sir. Dalawa.
Okay. Sir, paki-follow up lang po, sir, ha. Tomorrow, magtatawag ulit kami sa inyo. Kasama na po dyan si Colonel Magleo, ang inyong provincial director. Bilis-bilis na naman natin, sir. Okay, sir?
Yes po, sir. Yes po, sir.
Colonel James Badi, magandang hapon po.
Kanina lang po, sir, tumawag po kami sa Mega Lab sa Davao. Meron na daw po yung result na hinihingi sa Sapang.
Meron na pala eh. Nandiyan na palang result, ayaw pa rin basahin sa inyo, hinuhold pa rin. Ba't ayaw pang i-release?
Kailangan po kasing kunin yun dun, sir, eh.
Ba't kailangan kunin personal?
Kaya po ipapadala po nila kasi hindi po kami nagre-release po kasi ng result na hindi yung talagang result, sir, ang hawak namin, sir.
Anong result?
Hindi ko po nakikita yung result, sir. Pasensya na po.
Okay, sige. Anyway, nangako naman sa akin si Colonel, yung inyong PD. Pati ikaw, sir, may ipapangako mo sa akin, tatawag namin kay bukas. By tomorrow, mabibigyan nyo sa amin yung result.
Ah, yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Nay, I promise you, by tomorrow, may result na po tayo.
Thank you po, Idol.
Hindi ko kayo pabayaan at salamat po sa tiwala at hindi ko po sisirain yung tiwala nyo sa akin. Pag alis nyo po dito, satisfied kayo dahil hindi na sayang yung pagpunta nyo. Saan ba kayo nakatira dito ngayon?
Diyan lang kami sa labas eh, kagabi. Ay dumating kami kahapon ng alas 3.
Okay. Kawawa naman.
Nag-ipon kami nga para pang ano eh, pamasahe.
Nay, i-check-in ko kayo sa hotel. Libre pagkain, libre lahat.
Thank you. Thank you, Idol.
Tapos yung pamasahe yung papunta rito, pabalik, ibabalik ko rin po, i-reimburse ko.
Thank you po.
Alagaan namin kayo.
Thank you po, Idol.
Kami bahala. Bukas balik ulit kayo rito para makakausap na natin itong mga pulis at magbibigyan na sa atin ng result.
Opo.
Bilhin natin ng mga damit din para pag-stay nila rito.
Opo, opo.
Bukas na ibabalik namin kayo rito. Pati yung mga food nila, breakfast, lunch, dinner.
Thank you.
He was less in life, should have more in law. Yan ang sinasabi ko palagi. Na dapat yung maliit nating kababayan, eh magkaroon ng mas malawak na karapatan pagdating sa batas. Malawak na pag-unawa, malawak na konsiderasyon because that's the only thing that they have from the government na mapakinabangan nila. Kasi yung mga mayaman, mga maimpluwensya, may pera, Meron silang kakayahan na kunin ang lahat ng klaseng serbisyo, even sa batas. Makakuha sila magaling na abogado, but poor people, they don't have. Dapat mas bigyan silang malawak na tulong mula sa ating gobyerno.